Kausapin na natin, kumbatsero, si D I L G Secretary Jonvic Remulla. Secretary, magandang morning.
Maganda morning!
Si Ka Tunying po at saka si Ka Gerry.
Magandang umaga po, Ka Tunying, Ka Gerry.
Opo, uh, Secretary, una lang, una lang sa lahat, uh, nagbago na po ba uli ng policy? Mga kanya-kanyang uh, L G U na ba uli ang mag, uh, magdedeklara uh, ng uh, suspension of classes pagka may kalamidad?
Opo, kasi kung yellow lang, yung iba kasi hindi naman naantala, pabugso-bugso lang.
Oo.
Pero dahil sa discovery namin, yung ibang mayor, binabaha talaga sila.
Oo.
Mm.
Pasama naman sa floodgate to. So yung mga binabaha na area, sila lang makakaalam yun eh. So ginawa na namin granular ang ano, announcement.
Mm.
So
Opo.
Mm.
hindi extreme.
Ayun. So hindi na hindi na uh, katulad nung mga nakaraang uh, buwan at linggo na kayo na lang ang inaabangan ng mga abangers.
<laughs> Hindi, pero ngayon basta mataas talaga yung threat level. Sa akin pa rin na uh, ako pa rin mag-a-announce.
Oo.
Pero katulad ngayon, umuulan na sa ibang baha naman, kaya namang pumasok mga bata.
Uh,
Sa iba, kung ganitong ulan, bumabaha na eh.
mm. Oo.
Oo.
So, ginawa na namin granular.
Mm.
Ayun, opo. At saka mukhang uh, na-appreciate po ng mga bata ito na kahit na walang face-to-face ay meron namang modular learning at saka yung uh, online uh,
Oo, online.
Tama
online classes.
Pwede naman, eh.
yun, tama yun.
Mm. Sobra.
Tama yun, tama yun.
Opo.
Opo.
Okay. Okay. Uh, Secretary, uh, i- iimbestigahan niyo na, na nga ba ito si Governor Chavit Singson?
Uh, sa ngayon, person of interest, pero yung yung sinabi niya kasi sa Club Filipino na sinabi-sabi na lang inciting to sedition, imbestigahan namin yan.
Mm.
Ang third element kasi dyan kung naglalabas na ng pera o nag-organize.
Mm.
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 Eh, sa ngayon na yung ginawa naman niya doon ay nagsalita. Sabi, kailangan palitan ng gobyerno, pero wala namang sumusunod. Kasi kung ganun standards ang susundin natin, di kalahati ng U P mapapakulong na. Kasi ito nila, ibagsak ang gobyerno, di ba?
<laughs>
<laughs> There has to be standards to <laughs> that amount to sedition, di ba?
Oo, tsaka yung mga makakaliwa na grupo, o mga progressive, ah, bloc sa Kongreso.
<laughs> Tama. Ah, eh. <laughs>
Tama.
<laughs> Oo.
Ah, uh,
Kung salita lang, kung topics lang, baliwala yun.
Oo.
Pero kung naglalabas na ng pera, nag-organize,
uh, uh.
Oo.
meeting na, ayun ang inciting to sedition.
Eh, paano po yung mga, halimbawa, yung mga dating o mga retired generals, for example, yung General Po, Po, Pakis, Poquiz, o tapos yung isang General uh, Orlando De Leon, uh, na talagang uh, nagpunta sa kalsada and uh, actively uh, asking the armed forces to withdraw support from the president.
Oo, meron. De Leon.
Well, again, uh, we, we have the same standards sa, mga, sa lahat ng tao, kung bata o matanda.
Oo.
Uh, kung talkies lang kasi, bali-bali wala yan eh.
Mm,
Mm.
Pero kung nag-organize na sila, naglalabas ng pera, nag-meeting na sila, ayun ang talagang inciting to rebellion and sedition yun.
mm.
Pero yung mga retired, eh, wala rin naman nangyari, wala namang gagalaw ron, di ba?
Oo. Oo.
Hindi... So we're very lenient with it. Hindi naman kailangan, oo eh.
Basta boka lang. Eh, oo.
Oo, kailangan papaubahin mo lang yan. Only in extreme cases na i-elevate talaga namin yan.
Oo. Pero itong nangyari sa Mendiola uh, tsaka sa Recto, uh, Secretary, eh, hindi boka lang ito. Talagang may action dito.
Ay, <clears throat>
May mga nanakit at mukhang mukhang may mga may, may, may nag-finance daw eh.
Binabanggit na
Uh, ta, uh, may, may ito ba na follow up na ninyo?
uh, ayon sa investigation namin, may natukoy na kami mga personalities. Ang problema sa kasi sa mga batang to, yung mga jeng tropang jeng jeng jong jong, hindi ko maintindihan kung ano tawag sa kanila eh.
Oo.
Uh, nagyayabang pa sa, ano, sa TikTok.
<laughs> Jeng jeng. Ah.
Oo.
Kaya pakita yung pera, di-distribute nila.
Ayun, oh.
Hindi makikita nga may, may pattern talaga.
Mm.
Ang may mga tinutukoy na sila na personalities. Kaso yung mga nagtutukoy sa ngayon ay nagsalita, mga bata pa.
Oo.
Mm.
So, kailangan ng D S L W D clearance kung um, yung capacity nila to discern kung sa bababagay na yan.
Oo.
Pero meron na kaming persons of interest, mga lima sila,
Oo.
Oo.
na nag-distribute ng pera ng araw na yan.
Magkano po?
Ah, hindi namin, ang bayad sa mga bata, three thousand each eh.
Uy, malaki pala ano.
Ah, malaki pala. Yung sinabi ni Yorme kahapon, parang
Malaki.
Five, hindi, sabi niya, limanda, pakita mo lang ng limandaan, mapapalundag na.
limandaan lang eh. Limandaan lang. Ah, ako sa bagay. Ah, so ito pala, tatlong libo per uh, individual?
Opo, ayun ang, ayun sa mga investigation kahapon na, yung first round,
<laughs> Malaki nga.
Mm.
Oo.
ang binayad sa kanila tatlong libo. Pero hindi sila cost-oriented.
Oo.
Oo.
Pera-pera lang. Kaya kita mo, gagawin nila, lulusob, babato, aatras, babato.
Mm.
Oo.
At saka naging looters. Di ba,
Oo, totoo.
Yun na nga.
susunog ng kotse.
Oo.
Yung pinasok nga yung Sogo, ninakaw yung cash vault. Si Ka Jerry nga, titignan namin kung nasa loob eh. Wala pala. So, mag- <laughs> mag-send sana ako na rescue team eh.
<laughs>
Pero wala naman doon, kaya pinabayaan na lang namin.
Ala, <laughs> may mga, may, may mga, sabi nga ni, ni Mayor Isko eh, meron daw mga nag-check out, pag check out, pinasabugan pa. <laughs>
<laughs> Nakailang putok rin pala sila. <laughs>
Ay, nako.
Secretary, may lumalabas ngayon sa ilang mga news website. Hindi lang natin pwedeng pangalanan kasi wala na din naman silang source.
Ah.
May binabanggit po na isang dating uh, congressman, isang dating city hall official, meron pong uh, isang dating uh, cabinet member at isang abogado.
Mm.
Uh, are, are, are we uh, referring to the same, same uh, uh, group of people, yung pong uh, limang binanggit ninyo?
They are one of the three groups na iniimbestigahan namin.
Uh-huh.
Mm. So meron pa iba?
Meron pa pong iba. Meron pa. Opo.
Mm.
Aba, matindi pala ito. Teka muna, y- y- yun yung sinabi niyong three thousand at mga pera, yun ba'y dahil lang sa post o may mga nahuling uh, umamin at nagsalita na?
A- ano po yung mm. Mm.
Hindi na nahuli at na umamin. At sinabi nila kung ano ang sistema ng distribution ng pera.
Mm, may mga umamin.
Pero ang, ang sistema niyan, grupo-grupo lang. Kukuha sampu dito, dalawa po dito, sampu dito.
Oo.
Hindi sila yung one massive organization na, na gumagawa ng plano.
Mm.
At ang sinabi ba,
Oo.
Kaya kita mo,
uh, sinabi daw ba sa kanila na gano'n ang gawin nila, na mambato, manunog?
opo, magdala ng Molotov cocktail, magdala ng bato, uh, kung makalusot sa linya, sunugin ang Malacanang.
Uh-huh. Oh. Uy.
Ay, so yun po ang objective talaga.
Opo, opo, ayun talaga. They wanted to breach the lines.
Uh,
Kaya kita mo naman yung depensa natin, as much as maximum tolerance yun, hindi na talaga namin papalusutin kahit ano mangyari.
Mm. Oo. So nung nung palang ah, araw na yon, talagang intensyon pasukin ang Malacanang, sunugin ang Malacanang, ah, Secretary?
mm.
Opo, opo. Ayun talagang intention. Ayun na nakuha rin ng intelligence namin. Kaya nakita mo yung defensive perimeter namin ay ano na, uh, ginawa namin heightened alert talaga.
Mm.
Oo.
Mm.
Pero ganun pa man, ang napakabait ng Pangulo natin, sabi niya, maximum tolerance, do not use firearms, do not use tear gas.
Mm.
Mm.
Eh, biro mo kung nakakaawa ang mga pulis natin, tinata, tinatabunan ng, ano, ng bote, yung ng balde ng tubig ng imburnal.
Oo nga eh.
Grabe, grabe po, grabe po
Ng, grabe,
Tsaka may,
yung
nakakaawa talaga.
tsaka may binugbog na polis.
Tapos, tinatam, may binugbog na pulis.
May, may polis na kinuyog nila. Oo.
Oo. Pero sir, mm,
Opo, meron pang ano, meron pang ano, tin, uh, binagsakan ng hollow block sa likod.
Mario Joseph.
Secretary, meron po ba kayo, meron bang ah, ah, prior to this, meron bang intel report na natanggap ang ah, auto- otoridad tungkol dito?
Meron, meron na po, meron na po. Kaya gano'n kami kahanda eh.
Oo.
Yung mga, ang intel namin galing Luneta, susugod na sila papuntang Malacanang.
Uh-huh.
Buti na lang, ang nagpapasalamat kami, sa Malacanang sila pumunta at hindi doon sa uh, People Power Monument.
Oo.
Oo, oo.
Kasi kung doon, kung nanggulo sila, maraming masasaktan dahil puro mga good, well-meaning na tao yun eh. Diba?
Mm.
Yes, totoo, totoo.
Yung mga, diba, yung mga peaceful protest ang gusto nila eh.
Oo. Oh, mm.
So, ang presidente naman, very appreciative sa kanila. Nakitinutugon na naman sila, nakikinig siya. Siya nga nagsabi kung hindi siya presidente, pupunta rin siya eh.
Oo.
Mm, mm.
So, ayan talaga, we encourage them to air their grievances.
Mm.
And ang, ang Pangulo po nakikinig at talagang ginagawa niya lahat para matapos yung sistema nito.
Mm.
Secretary, ah, kung nangyari to noong September twenty-one, meron bang mga susunod na attempt ah, na inaasahan kayo na itong mga taong ito?
Well, siyempre, ang threat level, ang siyempre nung sa akin kahapon niya kung anong threat level na Malacanang. Malacanang has only one threat level. It is always high. Diba?
Mm.
So, wala kaming nakikita na organized na ganun ulit.
Mm.
Pero again, hindi natin alam. I think the, the yung trabaho ng ng Senado at saka ng I C I will spell the difference kung masasatisfy ang ang mga tao sa kanilang hinaing para sa hustisya at sa korupsyon.
Mm. Pero uh, Secretary, can we can we expect arrests uh, uh, today or uh, the next days? Next coming days?
Um, ang D O J po dapat tanong niyo dyan eh, kasi sila naman nag-uutos sa akin eh, kung arrested o hindi, di ba?
Oo. Oo.
Mm.
Pero the I C I is doing their job. Ang Senado po ay tumutulong sa I C I.
Mm.
Ang alam ko, ah, ang alam ko lang, malapit na yung mga freeze order sa lahat ng mga accounts, mga uh, congressman at mga senator na to.
Sa flood control, oo.
Oo. No, no, no.
Apa, apa.
Uh, uh, rela- related to the kompo, the violence nung nakaraan.
Ah, yung violence, lahat sila ma-charge.
Oo.
Mm.
Uh, all of them will be charged.
Hindi yung mga yung mga mga mastermind, uh, inaasahan ba natin na may mahuhuli sa kanila uh, kasi continuing yan eh, di ba? Yung threat.
Uh, um, ang habulin namin lahat yan, if we have valid and and uh, uh, certainty na sila talaga ang nagbayad, na may pa-money trail na nakita namin, kung papasa sa Bar of Justice, eh, aarestuhin namin lahat yan.
Mm. Mm.
Opo, opo.
Mm.
Okay. Uh, uh, last last na lang po, uh, uh, Secret- Secretary. Ito pong uh, ito pong uh, uh, C I D G, may binanggit po ang ang si Senator Ping Lacson na uh, parang nakabuntot doon sa bahay ni ni Bryce Hernandez.
Opo.
Uh, ano ba ano bang uh, report sa inyo ng P N P doon?
Uh, ang report sa akin ay nag-request ang I C I ng backup sa ano sa sitwasyon sa mga ano nila, sa uh, kanilang mga galaw.
Aha.
So hindi nagkaintindihan yung dalawang grupo. Akala i-intimidate yung Bryce,
Oo.
Ah, mm.
pero sa pagkakaalam namin may nag-request sa I C I na samahan sila.
Oo. Ah, so parang walang walang coordination, ano?
Mm. Coordination, oo.
Nang nung sa dulo na lang, doon sila nagkaintindihan.
Uh,
Kaya pinalis na lang yung C I D G.
parang ang dating kasi noon eh, yun, ini-intimidate si si Bryce Hernandez eh.
Opo. Uh, nag-usap po kami ni Senator Ping. Uh, we got to the bottom of it. And ang usapan na lang sa mga susunod, eh, mas maganda dapat ang coordination.
Yes, sir.
Ayun, oo.
Secretary Jonvic, maraming salamat.
Thank you, thank you, Sec.
Magandang umaga po.
Maraming salamat po. Ingat po kayo.
Kayo din po, si uh, Secretary Jonvic Remulla, D I L G.